Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At aba, kakaiba ito yung ating sender. Babae ito. "Hello ma'am, please hide my identity po. Silent reader po ako dito sa page ninyo. Ask ko lang po na kasi gusto ko masatisfied ang husband ko during our intimate time together. Pero ayaw niya po na magpa-BJ. Sabi niya mabilis daw siyang malabasan pag ganon. Ang tagal ko na di nagagawa sa kanya. Yan po ang last is 2014 or 2015 pa. Tapos na tinatry ko lately, ayaw niya. Ba't po ganon?" Sabi niya. Parang di ako satisfied sa sagot niya. Gusto ko lang naman na mapasaya siya. Mostly naman ata ang mga kalalakihan ay gusto ng ganyan, ba't siya ay ayaw niya? So, yan, mga kasawi. So, ang ating sender ay isang babae. Ang pinoproblema niya is ang asawa niya ay ayaw magpa-BJ. So, syempre, dahil gusto niya na masatisfied ang kanyang asawa, gusto niya itong gawin. Pero ang kalalakihan ng kanyang asawa ay ayaw ito. So, tira ng kanyang asawa ay mabilis daw siya kapag ka once na bini-BJ siya. So, bigyan natin ito ng suggestion, mga kasawi, tungkol dito. Siyempre, may mga kalalakihan kasi, pero bibihira ito, mga kasawi, ha, na ang lalaki ay tumatanggi kapag ka bini-BJ sila. Kasi kadalasan ng mga kalalakihan ay gustong-gusto nila na bini-BJ sila dahil number one yan na kahinaan ng isang lalaki kapag sila ay bini-BJ. Gustong-gusto nila yon. So, ang mga kalalakihan, yan talaga ang kanilang number one na kahinaan sa kanilang katawan. Ating sender, alam niyo po, baka naman may reason kung bakit. So, kung inaalam niyo naman, kung satisfied, kung talaga ang sagot niya ay eto talaga yung rason niya kung bakit ayaw niya talaga, so i-respect mo na lang yon na talagang ayaw na niya na magpa-BJ sa'yo. Tanggapin mo na lang yon. At least hindi ka mahihirapan na magpa-BJ sa kanya at nakaligtas ka. Pero kung talagang gustong-gusto mo sa asawa mo na talagang i-BJ siya dahil namimiss mo naman, gusto mong itry, so kausapin mo yung asawa mo na, "Han, pwede bang i-BJ kita kahit saglit lang kasi gustong-gusto ko yon na bini-BJ kita." So, madali mo naman kausapin yung asawa mo dahil syempre, maganda yun na nagkakaroon kayo ng communication sa isa't isa tungkol dito dahil napaka-importante yan sa inyo na mag-asawa na pagsaluhan ang init na nararamdaman nyo pagdating sa kama, di ba? So, lalo kapag ka ikaw na babae, eto yung gustong-gusto mo na gawin sa kanya tapos hindi ka na pagbibigyan, sasama yung loob mo syempre. Sino ba ang babae na kapag ka tinanggihan ka, magagalit ka talaga? So, yun lang yung i-explain mo sa asawa mo. Mas maganda yun para aware naman yung asawa mo na ganito na yung nararamdaman mo para sa kanya. Yan lamang po, mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi.